Eh, huwag po kayo naniniwala dyan sa pinagsasabi ni Bebang. Nagsisinungaling lang po yan. Nag-iiyak-iyakan lang po yan. Iyak-iyakan lang po yan. Opo. Uy, nag-ano dyan kay Bebang. Nagsisinungaling lang yan. Yan ba ipaparapitulpo pa? Hoy, kang presnes kaya. Manahimik ka. Hindi mo alam ng lahat ng punot dulo. Oh, ay. Ano, Mrs. Tanya? Ano niyo tong ano ko si Bebang? Paggamot niyo. Ako hindi ko inaano yung anak ko eh. Ako naman, inaano ko. Gamutin niyo tong anak ko. Na ano yung kamay eh. Tingnan mo yung kamay. Eh, akala anak. Oh, tingnan mo yung kamay. Namamaga, di ba? Mm. Ba namamaga? Mm. Mm. Tsaka, asan ba yung testigo natin? Sino ba? Si Iska. Ay, Iska, halika rito. Iska, halika rito. Bilis, halika rito, bata ka. Sarap talaga nito. Ay, Iska. Ano yun? Iska. Ben? Iska. Andito ako sa harap mo. Ay. Hanggang hanggang ka. Ako po. Meron. Bakit po ano si Tang? Ano po? Hindi. Ba't siya ba ako tinatawag? Di ba ikaw yung ikaw alam kung ba't nagkasagot yung ano nila? Ah? Opo. Alam ko po kung ba't umiyak si Bebang. Yan ang puno ng babae na yon. Ayan. Yung babae na po na yan. Tingnan niyo po si Bebang, kaya po nagkaganyan yung mga kamay niya. Anong tanong? Kaya po nagkaganyan. Ano po? Ano po? Hoy, ikaw pangit ka. Hmm? Anong ginawa mo dito sa anak ko? Tingnan mo. Yung kamay niya umano. Aka na nga yung anak mo sa... Ayan o. Umano yung kamay. Dahil sa ginawa mo. Hindi ka ba tinuturuan ng nanay mo? Ha? Hindi ka tinuturuan ng nanay mo? Ano mo ginawa mo sa kamay ng anak ko? May papagamot mo ba yan? Hindi naman, di ba?
Kaya, pagamot mo na ngayon. Hindi mo kaya pagamutin yan. Tawagin mo yung nanay mo ngayon. Eh, principal ah. Principal na principal ka. Magkakaalaman tayo. Hmm? Pag di natin napagamot ang anak ng kamay ko. Ano, pasensyahan tayo, ma'am. Pinagsabihan ko na kayo. Huwag na huwag niyong uulitin sa paggawa niyo sa kamay ng anak ko. Hiniinano ko na nga kayo dyan sa teacher na yan eh. Sige, Ska, tawagin mo yung teacher na yan, si Bulalakaw na yan. Alam mo, palalakasin na. Ah, sige, sige po. Tawagin pa. Ma'am Bulalakaw, oh, hindi ko kayo umuwi. Nagre-recess lang po kami. Ha? Pinapatawag po kayo ng nanay ni Bebang. Sino? Si Aling Sitang. Tawag po kayo. Tara po. Ito na po siya. Ano po si Ma'am Bulalakaw? Hoy, Ma'am Bulalakaw! Po. Ha? Ikaw? Di ba sinumbong ko na sa'yo itong bulisit na to? Sabi ko pag inulit pa nilang binulit itong anak ko. Sa principal tayo mag-uusapan. Mag-uusap-usap. Dapat di pa tumitigil yung height na yan. Yan po. Ayaw mong anuhin. Palagi itong binubuli itong anak ko. Ayan po. Bata na yan. Ha? Pasensyahan tayo ngayon. Hmm? Alam mo? Tapos po, silang tatlo po yung nagsulat ng bag ni, ano, ni Nita po. Ay, Bebang po. Ay nako, Aling Sitang, baka ag-iingarte lang yan si Bebang. Huwag na nga tayo dito, baka gumala pa lalapa yan. Naniniwala kasi kayo mga sasabi ng anak nyo. Ikaw, Princess Bonga, hingi ka, no? Nakikialam ka. Ka? Hindi mo kasi yung nakita yung nangyari. Kaya huwag ka nakikisali. Kung ba't ako, kukutbukan kita eh. Oh, huwag kayo mag-away-away dahil nandito tayo sa school para mag-usap-usap sa pambubuli na yan. Ikaw, katakan ka tao, hops! Nanay Sitang, kakausapin po namin kayo pero huwag niyo po papatulan yung bata. Huwag kang nakikisabat sa usapan ng usapan. Hmm? Kayong tatlo naman, bakit nyo kailangan bulihin ang bata? Alam nyo ba na bawal yon? Alam nyo ba na bawal bulihin yung mga bata ngayon? Dahil pwede kayo makulong.
Ano? May ipapagamot siya ba ngayon yung kamay ni Bebang? Hindi naman, di ba? Okay. Kayong tatlo, tawagin niyo yung mga nanay niyo. Mag-uusap-usap tayo dito. At ikaw huwag kang makikisabat. At ikaw naman, Ma'am Bulalakaw, pag nakikita mo nang nag-aawan na yung mga estudyante mo, awatin mo. Hindi yung palalarain mo pa. Sko ka. Be, Iska, tsaka Princess. Ay, ikaw lang pala, Iska. Sa mga... Ay, wag na pala. Dito lang pala sa telepono. Alam mo ba yung mga number ng nanay niyo? Oo, ganun ko naman. Kaya tawagan niyo. Ayaw niyo, ha? Tawagan niyo ngayon. Hmm? Ako kasi busy. Ba't mo kasi sabi ko, bulihin. Huwag na natin bulihin. Ikaw kasi, be. Trrrr. Hello, ma. Pinapapunta kayo dito ni ma'am ng ma'am principal namin dito sa eskwelahan. Sige, ma. Papunta na po yung nanay namin. Ano naman kasi? Trrrr. Hello, ma. Pinapapunta ka ng principal namin dito sa principal office. Basta, ma. Sige, sige, ma. Papunta na rin po yung nanay ko. Tut, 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 tut. Pinapapunta ka po dito sa school namin. Sige po, mapunta na po kayo. Papunta na rin po yung nanay namin. Ay, ang taray ah. Mataray ka sa principal? Hmm. Ikaw, Bebang, patingin nga ng kamay mo. O, yun oh. May sugat tayo. Ayan na, Bebang. May sugat na. Di nyo nakita? Pakita mo nga, Bebang. Akin yung kamay mo. Ayan oh. Ayan oh. Papakita ko sa inyo. Hmm. Ano yan? Ano yan? Ako po yung nanay ni Belindrina. Bakit, ano po ba yung nangyari? Eh, yung kasing anak mo. Ginugulo yung anak ko. Teka lang. Totoo? Hindi kita pinag-aral para mangbuli ng bata. Ha? Hindi kita pinag... Hmm? Kaya, pag bata, hindi ka talaga nakakaintindi. Pa.
Pagpasensyahan niyo na po. Patingin nga po ng kamay. Yan, nagkasugat to. Nagkasugat. Yan na. Nagkasugat, nagkasugat. Umuwi ka sa bahay, umuwi ka sa Pagpasensyahan niyo na po ah. Ako na pong bahala. Mag, ano po ako, magda-down po ako ng 5,000. Para lang po panggamot lang po ng anak niyo po, Aling Sitang. Sorry po ah. Umuwi ka sa bahay. Umuwi! Sige po. Ano na pa? Umuwi ka sa bahay ah. Tara, please. Oo naman eh. Oh, ma'am, ba't nagsilabasan yun? Kasi nga, ano? Totoo ba yun, ma'am? Totoo ba yun? Oo. Pinapahamak mo talaga. Pati niya. Hala. Ang hirap gamutin na ito, ha. Sige, ako na bahala dito. Ano mo? Pinapahiya mo pa ako? Ano mo? Umuwi ka sa bahay. Umuwi ka sa bahay. Umuwi ka, umuwi ka. Umuwi ka. Uwi! Hindi naman kita pinalakong ganyan, ah. Paano mo nagawang bulihin na ang mga tao dito? Ha? Binibigyan mo pa ako ng kakahiya. Binigyan mo pa ako ng mga kasabay, hinihingal na ako. Basta. Paano mo nagawa yun? Tingnan mo. Nagkasugat, nagkasugat yung kamay. Ayan. Kaya mo ba yung paggamutan? Umuwi ka, umuwi ka, umuwi ka sa bahay. Ay, naku. Umuwi ka sa bahay. Uwi! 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 Ah! Alam ko nang nangyari, ma'am. Nang dahil dyan sa bata na yun, ma-action kayo. Dahil lang ba dyan sa maarte na bebang na yan? Ma-action na kayo. Eh, kasi ko nga action. Ah, action? Maganda ka. At ang pangalan mo na pala, Alin Sitang. Sitang. Pati nga. Diyos ko, malayo lang yung sa bituka. Ano nga lang sa kita? Bituka na nga eh. Bituka na nga. Kahit anong mangyari, hindi ako a-action sa inyo. Kung yung anak ko nga, di ko mabangag-bangag eh. Siya pa kaya? Eh, kaya naman pala eh. Hindi mo binabangag eh. Oh. Kaya naman pala di mo binabangag. Kasi nga, walang hiya ka. Walang hiya. Ang gagawin mo, ah! Ah!
Hoy! Tama na! Tama na yung kako. Alis itang. Aw, tama na! Tama na! Oh, tama na! Ah! Ah! Tama na! Tama na! Bitawan mo kung principal ka. Halika rito. Hindi mo aanuhin. Manay sa bituka. Ay, nasa bituka na nga. Halika na dito. Ako din gaganti sa'yo. Busit ka. Wala akong kwentang ina. Huh? Hindi mo aaksyonan? Bakit? Hindi ka dito. Hala, nag-away. Ikaw naman kasi, Bebang. Inano, ano po ba? Manahimik ka, princess ka. Hindi kita inaano. Ah, tama na. Ah, Bebang, tama na yan. Anong kaya gagawin nito? Teka lang. Hoy, anong gagawin mo? Ha? Hoy, anong gagawin mo, ha? Anong gagawin mo, ha? Patay mo sila. Ha? Kaya? Ha? Ka? Princess, Bebang! Tama na kasi yan. Buisit. Wala na kayo dyan.